Mga guys, ayan po yung pampaswerte po ng aking mga kapatid at bayaw kasi nag-o-online po kasi sila. Ayan po yung naiipon nila, ere twenty pesos. So, napakalaki po yung kanilang lagayan ng ipunan na nila. Tapos ito po yung fifty pesos saka one hundred. Ayan, pinagsama-sama na nila. Parang ano siya, yung halo-halo na. Oh. May fifty pesos, may one hundred, may fifty, one hundred, five hundred, may, may one thousand. Siguro ano to, yung sa mga puno-puno niya mga na tinda. Tapos ito sa, siguro dito sa isa nilang mga business na pang ano mga pang uso ba ngayon. Ito po fifty, two hundred, one thousand. Ayan po yung kanilang mga ano mga mga per na, na naiipon. Ayan po yung pampaswerte nila guys. Sige po guys, thank you for watching. Bye bye. Ayan siya guys, ayan. Hmm. Hello po mga guys, ayan po yung kwarto po ng kapatid kong nag-online seller, oh. Ayan po, ayan po yung mga paninda nila. Disposable babes. So, ayan. Ayan po yung ano nila. Ayan. Ayan po yung negosyo nila, ayan guys. Ayan. Marami po yan, marami mo, maana sa kanya mo-order online. May Jessie yung kapatid kong babae. Online seller sila yan. Ayan siya guys. So, ayan. Ayan ang mga ano nila. Yan na yung uso ngayon, no? Ayan siya guys. So, dami-dami nilang ano. Ayan. Tapos, ayan po yung mga sapatos nila. Ayan, no? Nakahilera talaga. O, ayan, no? Hmm. Nakahilera, ayan, o, ayan. Puro Nike. Puro Nike yung mga sapatos nila, guys. Ayan, puro Nike. Ayan. Nakalagay talaga sa kanila, ano. Sa, ayan. Tapos, ito pa, oh. Ayan. Ayan ang mga sapatos nila. Tapos, ayan po, oh. Kada, ano nila, paninda nila. Ayan yung mga pampaswerte. Ayan po yung pampaswerte nila. Ayan. Ayan. Kada, ano nila, kada may kita sila, ayan. Ayan, ano, twenty pesos na coins. Tapos ito, one hundred yata. one hundred, ewan ko, one hundred saka fifty pesos. Ito yung ang kanilang mga iniipon. Ayan, meron silang ipon-ipon. Tapos ito, ay, sama-sama na dito yung isang daan, limandaan, may two hundred, may one thousand. Sama-sama na yan kasi may pinag-iipunan daw sila, guys. Kaya ayan, ayan po yung pampaswerte nila, guys. Ayan, guys. So, ayan. Tapos ito po yung ano, ayan, yung mga sa may cabinet nila yan, naka arrange, arrange. Ayan, avocado. Ayan, may avocado sila, guys. Ayan. Tapos, ito po yung mga ano na namin, yung mga yung mga sabon ba, kahit na nag-over baggage ba, ayan. Basta makaano na ng mga sabon, ayan siya guys. So, ayan. Ayan, mga sabon, shampoo, lotion, sari-sari. Tapos, ayan, mga paninda nila, mga online. Ayan.
Ayan siya guys, ayan. Ayan. Ayan po, maliit lang yung kanilang kwarto. Ayan, pero maayos. Ayan. Maayos ang kanilang kwarto. Ayan guys, ayan, maayos. Kasi yung bayo ko ba, malinis sa ano, sa bahay. Nako, yung kapatid ko, nako po. <laughs> Tamad mag-ano siya, best magaling magnegosyo naman, mag-online. Sa paglilinis, di mo siya maasahan. Yung abayo ko lang maano sa ano, paglilinis. Malinis sa kanilang kwarto. Ayan, naka-arrange talaga yung kanilang kwarto. Ayan. Sige po guys, thank you for watching. Bye-bye.